Grabe. Sa wakas, for how many months, no? Wala gyud ta ka vlog, karon balik na pud ta og camping. Busy kay actually busy pa gyud ron, ako nang gisingit gyud ni. Kay gusto nako, gimingaw nako sa pag camping-camping nato. So, na preparing na ta, no, sa atong kuan dalunon. Kay tana wala na hindrance ron. Tana madayon ako may panahon pud ron. Let's go. Bago pa gani ta kuan. Pagani ta mag biyahe, wala na gipaningot na oh. Igang kayo. Tana dili ni mao tong panahon, medyo nagkikit-kikit pa ya oh. So ready na ta for jump off. Nato magamit itong mga essentials, tent, lingkuranan, then lamisa. So jump off ta alas 2:47. Naa na ba'y dagom-dagom gamay. Medyo layo-layo ba ta. Nakaabot na ta guys, no, naa na ta diri sa ato pwesto. Grabe na disgrasya ko. Tumbang motor. Grabe lisod kayong dalan. Lisod gyud kayo as in. Oh, siguro kay scooter ako mao nang maglisod siguro, pero kaya raman sa uban hinuon. Pero scooter tapos ulan pa gyud. Not recommended bay. Oh, nagdaot pa gyud ang ulan, nagdaot pa gyud ang panahon. Kalimot pa gyud dala og kuan, tubig. Sus, grabe ka bad trip. Bad trip gyud kaayo as in.
Manihapon ta guys. Kinaus ah.
Pwede sa manikusog.
Grabe. Grabe kamalas karon na pagkamping. Naabtan og ulan, natumba pa gyud. Nadaot ang footrest, bali. Kay kadalag kuan, tubig. Uling. Ay grabe. Dili pa man diay kuan ng kuan. Siguro maglisod gyud siguro siya kay scooter man gud. Kaya mo motor. Kaya ra. Pero basta scooter murag lisod gyud siya. Grabe kay ka subidahon experience yahan. Kay mabuhat ani na ta diri. So good morning everyone. Enjoy na lang nato ni kay naa naman ta diri. Mao ni ato view diri oh. Toto tent. Napoy nag camping diha ug naa po didto unahan. Pag-abot namo, wala ko maka-video atong pag-anhi na namo sa dalan kay grabe ka lisod kaayo. Tapos nag-ulan-ulan ba, mas madaot ning mic. So pag-abot didto sa medyo kuan na subida, tapos rough road kaayo, lisod ang NMAX. Ito natumba, tumba mi, nadaot ang kuan footrest, nabali siya. Grabe.
So salamat Goldas, no? Golda's Place sa experience. <laughs> Bisan tuod nagka-struggle pero okay ra gyapon, at least na-try gyapon ning pinakakuan na struggle. With God, all things are possible. Padayon ta.